Magandang gabi po sa iyo.
Okay. Mayor, anong pakiramdam ninyo habang pinapanood nyo o kung pinapanood nyo man o sinusundan nyo yung bilang na ganito pong resulta nagpapakita, bagamat ito ay maliit na porsyento pa lang ng bilang ng mga boto at ito ay partial at unofficial pa. Anong nararamdaman nyo sa mga sandaling ito, Mayor?
Well, as usual, ang habit ko is I place myself 50-50 in all of the elections in my life. This will be my 11th election sa buhay ko at I do not listen to the trending, not listen to yung mga balita. Ako po ay nagsasara.
Grabe laki ng lamang niya.
And I leave it to God.
6 million.
I've always been a believer in destiny.
7 million na. Layo na Pero layo.
Okay. Mayor, pinapaalam. Sige po, go ahead.
Yes, sir.
Okay, Mayor, pinapaalam po namin sa inyo na yung mga pinapakita po namin figures ay direkta po yan sa transparency server ng COMELEC, Mayor.
Yeah.
Okay. Nung pong kampanya, meron kayong mga sinabing gagawin nyo at hindi nyo gagawin sakaling kayo ay manalo o matalo. Sa mga susunod na araw, pwede nyo bang ipaalam sa taong bayan kung ano ang mga balak nyong gawin? Mayor?
Kailangan ko.
Well, tingnan ko muna. I hope that the elections will be over in about 2 or 3 days. At kung malaman ko na panalo na ako,
Huwag kasing galawin.
then I think about maybe the persons who would occupy the cabinet members. Ang importante ho dyan is finance, DOTC, defense, foreign affairs. Mostly, yan yung mga talagang sensitive po. Defense.
Opo, okay. Mayor?
I have to make a long search.
Okay, sige po, Mayor. Second to the last question para sa gabi ito. Bago, oh, huling question na po ito, tapos bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magbigay ng mensahe sa mga kababayan natin. Mayor, may balak ba kayo na ika nga sa wikang Ingles to reach out sa mga nakatunggali nyo dito sa nakalipas na kampanya at dito sa eleksyon na ito? Mayor?
Yes, sir. Tapos na po. Sabi ko, I extend my hand in friendship to those mga kalaban ko sa politika, especially the presidential candidate. We should begin the healing now.
Okay, Mayor.
And whoever prevails must understand that he has a burden to run the country.
O sige po, magtatanong po si Mel Tiangco at si Vicky Morales ng mabilis lang. Vicky?
Yes, Mayor. Good evening po. Vicky Morales po. Naku, anong pakiramdam nyo? Dati substitute candidate kayo. Ngayon frontrunner po kayo dito sa lumalabas na mga partial at unofficial results.
Alam mo, talaga sa totoo lang, ma'am, I release emotions that are only appropriate for the moment. I am a great believer in destiny and in God and the people of the Philippines. Ako naman sabi ko, there is always a time for everything. A time for winning and a time for losing. If I lose, I'll accept the verdict of the Filipino people. If I win, then you have my guarantee that I will work for the people.
Oho. Pero ano ho yung simple explanation niyo kung bakit talagang sumipa po kayo nitong mga pinakahuling survey?
Hindi ko talaga alam, ma'am. Actually, I said I never really wanted to be number one. Maski number five lang ako, eh, tumakbo na lang din ako. So, baliwala yan. As I have said, at the end of the day, ako yung huling baraha ng tao to push for the change that they want. And there will be change.
Mayor, kayo po yung pinakahuling nagdeklara ng inyong candidacy. Kayo rin ang pinakahuling bumoto. May dahilan ba yan?
Hindi naman, ewan. Ako, ma'am?
Mayor, ibig sabihin ni Vicky,
I cannot think of,
May,
Mayor, excuse me, ibig sabihin ni Vicky, sa lahat ng kandidato sa pagka-presidente, kayo ang huling, kayo last to vote.
hindi I will never,
Kayo ho yung last to vote, kayo rin yung last to declare.
I,
Ngayon nangunguna ho kayo sa lumalabas na mga results dito sa amin.
no. But I don't know, but I was campaigning, natural to campaign, but I will never, never, never sit as president by cheating. Hindi ko mangyari. It will never happen. Not me.
Anong pinaka-worry niyo po ngayon?
Meron ba kayong mga pinangangamba?
But I would like to thank, I said, the Filipino people for coming to the polls to vote. And to those who voted for me, salamat po. And for those who did not vote for me, salamat din po for participating in the process of election. Your vote must be there and it will be counted correctly.
Matagal na palang mayor ng Davao, 22 years.
Pero itong pinakahuling...
If elected president, it will be the interest of the country.
Sino palit sa kanya?
Alright.
Period.
Anak niya.
Mayor, magandang hapon po. Ako'y simpleng katanungan lamang. Ano po ang nasa loob ng inyong puso ngayon?
Kasi siya pa rin yung mayor.
Kayo po ba ay fulfilled?
Po.
Kayo po ba ay masaya? Kayo po ba ay nagdududa sa mga nangyayari? Masama ba ang loob ninyo? Ano po ang inyong nararamdaman sa mga oras na ito?
I hopeful lang ko. And I'm praying, hope and pray. Yan lang. And I said, sundin ko ang Ecclesiastes 3. The seasons of life.
Hindi na ho ba yun? Teka muna, maikling katanungan.
Destiny, if you may.
Sir, siyempre, nag-iintay rin kayo, minamanmanan din ninyo yung mga unofficial and the partial count namin.
Hanggang bukas lang daw eh. Nalaman na nila eh. Kasi nga may na-leak na usap-usapan na may nakatagong BCM sa Corte Macolesa.
Ano po? Sa anong punto sa tingin ninyo na maaari nang sabihin ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte that it's in the bag?
Malapit sa Emma Loma.
Kumbaga, Mayor, at what point, at what percent in the count?
I am, when I take my oath of office.
Sa Hunyo pa yon, Mayor, ha? Oo. O, sige po, Mayor, meron pa ba, Mel? Meron ba?
Wala na.
Okay, panghuli na po ito, Mayor. Kanina may mensahe kayo doon sa mga bumoto sa inyo at sa mga...
I said,
Go ahead. May sasabihin kayo, Mayor?
alam mo kasi, to be presumptuous could sometimes be preposterous. Better wait for the, ako, when I oath of office.
O, sige po, Mayor, panghuli na po. Kanina nagbigay kayo ng mensahe sa mga bumoto sa inyo at sa mga hindi bumoto sa inyo. Mensahe sa lahat ng mga Pilipino. Pati na po yung hindi pa botante, ha? O, sige po, patapos na ito, Mayor. Ito na lang po. Sige, mensahe ninyo. Go ahead.
Well, I said I have the same message for those who voted and for those who did not. So, for those who stayed at home, I respect your decision. What is important is that the votes are there and counted correctly. Yan lang po. Just simply the truth. Eh, kung may dayaan, we leave it to COMELEC. Pag hindi kaya ng COMELEC, which is really the mandate given to that constitutional body, and then I would like to call upon the armed forces and the PNP to guarantee to us that the Constitution is followed. That ends my prayer.
Marami pong salamat. Salamat po sa oras na binigay niyo sa amin ngayong gabi. Mga kapuso, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, kandidato ng PDP Laban. Good evening, Mayor.
Salamat po. Thank you.
At sa iba pang balita,